Hello guys! Welcome back sa ating channel. Ang isi-share ko sa inyo ngayon ay patungkol sa follow-up question ni Miss Rosemary Quinto tungkol do sa video ko na ginawa na foam cover na ang tela ay Canadian cotton. Paano raw kung ang tela niya ay Gina? Paano magko-compute ng yarda kung ilan ang kanyang kailangan kung ang sukat ng kanyang kama ay 51 by 78 na may 2 ang kapal? Paano siya i-compute kung ilang yarda ang bibilihin niya kasi magkaiba ang sukat ng width ng ating Canadian cotton at ng Gina or mga Cretona, mga 60 width. Paano rin ang paraan ng pagtahi kasi iba rin. Doon sa unang video natin, nag-umpisa tayo sa dulo. Ngayon, sa iba tayo mag-i-start ng tahi pagka 60 width ang gagamitin natin na tela. Tara guys, tuturo ko sa inyo kung paano ko siyang kukumputin muna. Tanong ni Miss Rosemary Quinto, paano natin i-compute at tatahiin yung 51 by 78 by 2 na kapal kung ang tela natin ay Gina. Yung Gina natin, sabi nila 60 width, pero sinukat ko siya kanina, nasa 58 inches lang siya. Yan. Una, sukatin muna natin ito, yung width ng ating bed na 51, kung kakasya na ba itong dito sa width ng ating Gina. I-compute natin yung 51 na lapad ng bed. Ito lapad, yung 2 na kapal, at yung 1 inches allowance sa tahi. 54 inches. Ito para sa width, sa kapal, at sa allowance sa tahi. Lumalabas, kasya to, so sobra pa. Sobra pa tayo dito sa width ng ating Gina. Ngayon, compute natin yung length. Yung length para malaman naman natin kung ilang yarda ang ating bibilin. Ang 78 na haba, ipa-plus natin ito, haba. Ipa-plus natin yung 2 inches na kapal, 1 inches na allowance sa tahi.
81. Yung 81, ita times 2 natin siya. 81 plus 81, 162. Itong 162, i-divide naman natin siya. 162 divided by 36. Yung 36, iyan yung yarda. Sa isang yarda, 36 inches. Dinivide ko na siya kanina kasi mahirap sa ganito mag-divide. Dinivide ko na siya, lumabas sa kanya ay 4.5. Yung 4.5, iyan yung lumabas na yarda na ating kailangan sa sukat na 51 by 78 by 2 na kapal. Ito yung yarda. 4.5. Yan yung ating kailangang yarda. Ngayon, tanong, paano naman siya tatabasin kung ang tela natin ay Gina? Tara. Ito yung ating tela na Gina. Ito yung tinabas. Pag bumili tayo, ito yung tabas. Ito yung width niya na 60 inches daw. Pero 58 inches lang to. Una nating susukatin, ito. Kung saan yung niyayarda, susukatin natin yung length. Yung length natin na 78 na pinlasto natin at plus 1, 81 inches. Una muna nating susukatin yung dito. Sa pinaka niyayarda naman niya. 81. Pag nakuha natin yung 81, idodoble natin to. Titiklop lang natin para madoble siya. Ito guys, yung ginagamit nating tela. Pang demo ko lang to, hindi ko to tatabasin. Ipapakita ko lang sa inyo kung paano siyang susukatin. Ganyan. Pati mamaya sa pagtahi. Papakita ko sa inyo kung paano siya tatahiin. Pero hindi itong sinusukat nating buo ang tatahiin natin. Ini-explain ko lang sa inyo. Ang sukat ng tela ko na to kasi 4 yards, mahigit lang, kulang siya sa 4.5. Ito lang siya, oh guys. Pero kung sa 4.5 na bibili nating tela na Gina, aabot siya dito. Ayan, kung halimbawa, ito na. Nadoble na natin yung 81 inches na haba ng ating bed, pati allowance, pati yung kapal. Puputulin na natin kung hanggang saan siya. Kung hanggang saan umabot yung dinoble natin.
After nating madoble yung tela natin, ilalapat na natin tong kabilaang dulo. Para makuha naman natin yung width ng ating bed na 51 plus 4 plus 1. Paghaharapin naman natin siya. Ito yung tela natin ng width ng tela. Lalatag natin yan papunta dito sa pinakalength naman ng sinukat natin na para sa bed. Ito yung parte na niyayarda. Paghaharapin natin siya kung saan yung right side, right side magkaharap. Dito naman guys, kukunin naman natin dito yung width niya. Kaya natin ginaganito. Pagka na-fold na natin, pinagharap natin yung right side pareho, yung width natin na dinoble. Paghaharapin uli natin, tiklop po natin ang isa uli. Kasi magkakat tayo para hindi tayo masyadong mahirapan pag nagkat tayo kasi doble na siya. Ito na yung ating susukatin na width, yung tiniklop natin kanina na dinoble nating width ng kama, tapos tiniklopan natin ng isa. Ito na siya ngayon, yung width natin. Ang kukunin natin ngayong sukat ay pinagsama natin yung 51 na width plus 2 na kapal plus 1 na allowance equals 54. Ngayon, yung kalahati muna nun. Yung kalahati ng 54, 27. Sukatin natin mula dito sa dulo ng tela ang 27 inches. Dito sa 27 inches, dito tayo magtutupi para madoble natin yung width ng paganyan. Kung hanggang saan tupi, at kung saan yung dulo naman ng tupi natin dito, dyan naman tayo magkakat. Ito na siya. Dito tayo magugupit. Kasi ito sobra na to. Ito, sakto na to, na 54 inches na to para sa ating 51 inches na lapad ng kama, sa 2 inches na kapal, at 1 inches na allowance. Ngayon, ituturo ko naman sa inyo kung paano naman siyang tatahiin. Pero siguro sa ano na lang, sa maliit na tela para hindi natin masayang to kasi hindi ko to pwedeng galawin dahil hindi siya order sa akin. Gusto ko lang i-share sa inyo kung paano siya ang gagawin.
Tara, kukuha ko ng ibang tela na tatabasin ko para i-demo ko sa inyo kung paano naman siya tatahiin ng ibang paraan, hindi kagaya nung sa paraan na 60 with ang tela. Ito na guys yung gagamitin nating pang demo na tela. Ito yung halimbawa natin ng kinat natin. Ito yung length na dinoble natin. Length ito ng Gina natin. Dinoble natin yung 81 inches na para sa 78 inches na haba, sa 2 inches na kapal at 1 inches na allowance. Ito yun. Ito yun. Tapos, ito, yung sa width natin na 51 inches para sa lapad ng kama, sa 2 inches na kapal, sa 1 na allowance. Dito na yon. Ito na yung halimbawa ng tela natin ng Gina. Ngayon, ituturo ko naman sa inyo kung paano naman siyang tatahiin. Ito na guys yung ating halimbawa ng tela na ating Gina. Sa tinabas nating Gina, meron siyang dulo ng tela. Ito yung pinakadulo ng tela ng length natin na tiniklop. Dito ang una nating tatahiin. Tatahiin natin mula dito sa taas, papunta dito diretso sa baba. Pagdating natin dito sa dulo, itatriangle natin siya ng ganyan. Igigitna natin yung pinakatahi niya. Susukatan natin to ng 2 inches para sa kapal. Yung kapal ng ating kama ay 2 inches. Ilalagay natin dito sa gitna yung 1, yung may number 1, hanggang dito sa number 2. Guguhitan natin yan. Dapat ang nasa gitna guys yung 1 para nakasenter. Malalaman natin nakasenter yung triangle natin kung gitna itong ating dugtungan ng tahi. Ngayon, tatahiin naman natin yan.
After natin matahi yan, ito na yung pinaka-length ng ating kama, yung dulo ng tela. Ngayon, pupunta tayo dito. Nating matahi dito sa pinaka-length niya. Ang pakain natin dito guys, half inches lang. Half inches na pakain sa tahi, do sa tela. Pupunta na tayo dito sa pinaka-width naman niya. Itong dulo ng width natin, dalawang piraso siya na magkapatong. Ngayon dito naman tayo gagawa ng pinakakanto natin. Itong kanto natin, kunin muna natin yung isa. I-form din natin siya ng triangle. Pa-triangle, ganyan. Magsusukat tayo ng, dahil 2 inches yung kapal natin, ito yung isa, ito yung isa, kukunin natin yung 1 plus half inches na allowance. Magsusukat lang tayo ng 1 and 1/2. Ipapantay natin dito sa kabila na magiging magkaharap kasi siya. Ganun din ang sukat natin, 1 and 1/2. Ngayon, tatahiin na natin siya. Tatapos na natin siyang tahiin. Makikita nyo ito. Ipantay muna natin siya dito sa pinaka-triangle niya na tinahi natin hanggang dito sa baba. Kukunin natin itong pinakagitna niya na nakatiklop. Ito yung dulo ng width natin kanina. Ito yung length. Ito yung dulo ng width. Ito yung length uli. Mag-mark lang tayo dito. Gupitan lang natin ng maliit. Palatandaan natin to. Yan. Ngayon, i-edging na natin to. Lahat ng gilid, i-edging natin to. Kung saan tayo nagsimula, pag in-edging natin to paikot, makakabalik tayo dyan. Kung wala tayong edging, pwede tayong magtupi ng maliit papasok dito sa right side or palabas. Palabas siya sa right side, pwede nating tahian lang ng maliit. Ngayon, sige, try natin. Ako magtatahi din ako ng maliit. Magsisimula ako dito. Babalik din tayo dito mamaya, maglalak tayo. Iikot tayo.
After natin natahi, kung sa ganitong paraan natin tatahiin, yung mga dulong himulmul na ganyan na nakalabas, pwede muna natin itong linisin bago natin lagyan ng zipper. Ngayon, saan tayo mag-i-start magkabit ng zipper? Magkakabit muna tayo ng zipper. Mag-i-start tayo dito sa pinakauna nating tinahi na length. Dito tayo mag-i-start. Ayan siya, yung dugtungan. Ipapatong natin tong zipper natin. Dahil maliit lang yung lapad natin. Mga 1/2 lang mula dun sa dugtungan ng tahi ang patong natin ng zipper. Tatahiin natin to dito sa paligid ng ating kama. Kung hanggang saan, tara, gawin natin kung hanggang saan siya. Ito yung minarka natin, yung ginupitan natin na pinaka kanto natin to eh, yung gitna ng tupi, yung sa pinakababa ng length. Sa sukat ng kama natin, pwede tayong mag-iwan dito ng mga 15 inches. Para kung hanggang saan yung, mula dito sa baba, hanggang saan yung 15 inches, doon na tayo magpuputol ng zipper. Halimbawa, ito yung pinakatupi natin ng baba ng ano natin, ng length. Halimbawa, hanggang dito yung 15 inches, diyan tayo mag-i-stop, maglalak ng zipper, dito tayo maggugupit hanggang dyan yung zipper natin. Ngayon, sa pagbalik ng zipper para maibalik natin sa kabila, kung hanggang saan yung minark natin, itupi lang natin dyan, pinakadulo ng ating length. Itupi natin kung hanggang saan tumapat itong zipper natin sa kabila, doon tayo mag-i-start ng tahi pabalik. Sa pagbalik naman guys, alalay tayo kasi pagdating dito sa kanto, yung tinahi natin na magkatapat, dapat magkatapat din siya pag tinahi na natin yung zipper. Kaya alalay tayo sa pagtahi pagdating dito. O bago dumating dito, tansyahin na natin, dapat magkatapat siya.
Ayan guys. Pagdating natin dito, ito yung pinaka-zipper natin. Gaganyan lang natin yung tela. Ito yung kabila. Paghaharapin natin yung zipper natin ng ganyan. Tatahian natin dito. Mga 2 inches mula sa dulo or 1 and 1 half. Mga 2 inches mula dito sa dulo ng tahi, tatahiin natin ng mga 2 inches. Pag natahi na natin to, ibubuka natin tong kanto para makagawa tayo ng kanto. I-form din natin siya ng triangle kung paano natin ginawa yung kanina sa una nating kinantuhan. Dapat magkatapat itong dugtungan ng tahi natin dito, pati dito sa zipper natin, para pantay ang magawa nating triangle. Dahil 2 inches, dapat yung 1 nakatapat dun sa, malalaman natin, yung 1 nasa tapat ng gitna ng zipper, tapos yung dulo dito, tapos yung 2 dito. Ayan, dapat gitna ang 1. Ngayon, tatahiin na natin siya. After natin siyang makantuhan dito, pupunta na tayo dito sa kabilang dulo naman ng zipper. Ito yung kabila. Bago natin tahiin yan, ipapasok muna natin yung slider. Guys, pwede to dalawang slider talaga to eh. Pwede yan bago natin isara dito. Lagyan na muna natin ng slider. Tsaka dito para magkasalubong sila. Nakalimutan kong lagyan sa kabila. Sa paglagay ng slider, pwede tayong mag-cut ng pa-slide sa gitna. Ayan, malalim siya sa gitna para medyo madaling ipasok. Ayan, ipasok na natin yung slider. Ngayon, isasara naman natin to. Ito yung minark natin sa tupi ng pinakadulo ng length. Dito tayo mag-i-start.
Tatahiin natin yan mula dito sa dulo ng length hanggang dito, kung paano natin tinahi yung sa kabilang zipper. Dito, hanggang dito siya, ilalampas lang natin ng mula sa zipper na mga 1 1/2 inch mula sa zipper. Pag tinahi natin mula dito hanggang dito. Mula dito yung zipper, ilalampas natin. Ayan, after nyan, magkakanto ulit tayo dito. Gaganyan uli natin yung tela, gagawa tayo ng triangle. Magsusukat uli tayo ng 2 inches. Ayan, yung 2 inches, tatahiin uli natin siya. Ayan. Pag nasukat na natin yung 2 inches, buksan na natin to, pwede na natin itong baliktarin. Ngayon, pagkabaligtad, mag-i-start tayo ng tahi. Tatahian pa natin yung ibabaw ng gilid ng zipper natin. Mag-i-start tayo dito, maglalak tayo. Tapos, pagkalak natin, tatahian natin tong gilid ng mga zipper natin hanggang sa makabalik uli tayo dito. Dito tayo magsasara uli. Ayan guys, dito ko siya ilalak. Tatahian natin yung mga gilid ng zipper sa ibabaw. Tahi natin guys, medyo nakatiklop siya para matatakpan natin yung zipper niya. Maliit lang, kahit mga 1/4 inch lang yung nakatiklop. After nyan guys, tapos na to.
Ayan guys, sana nagustuhan nyo ang ating video. At sa mga meron pong question at mga suggestion, comment lang po kayo. At huwag nyo rin pong kalilimutan na mag-like sa ating video. At kung hindi pa kayo nakasubscribe, please subscribe and click the bell button. Click all para updated po kayo kung meron tayong mga bagong video na i-upload dito sa ating YouTube channel. Thanks for watching. Happy sewing!